Good morning, good morning. Isang magandang umaga sa ating lahat. Maaga tayong nagising, maaga tayong nagluto. At mag-harvest na naman tayo. So yan, nakapagdilig tayo kahapon, no? So yan po kagandahan sa hapon tayo magdilig. Dahil uh, magdamag pong uh, basa ang tubig, ay basa ang lupa. Ayan, no? Yung ating mga tanim na gulay ay uh, nakatikim din ng dilig. Mula nung pagkatanim, no? Ayan, no? Kita na yung uh, mga okra. Kita na ang mga okra. Ayan, naglabasan. Iba pa rin talaga pag nadidiligan, no? Ayan, no? Makulimlim naman, parang ulan, no? Ito, magtutudling tayo ngayon. Baka siya na lang pagtudlingin ko sa may may-ari para mapabilis. Kasi aalis yung may-ari po. Ari yung may-ari ng kalabaw. Yan. Ngayon naman ay mag-harvest tayo mga kalingap ng sitaw. Yan, paubos na yung ating sitaw. Malaki.
So, ang pala niya na, oh. Bali, parang bubunto rin ba? O, ayan, magtutudling na. Ayun, may pataba. <laughs> Ayun lang lang, ayun lang, yung kan.
Yan na yung lapad niya.
Oo.
Yung poste yun ng kanal.
Oo, yun yung kanal.
Ay, pagitan.
Oo. Okay. Uh, tuloy ako dito.
Oo.
Okay, tuloy tayo sa pag-harvest. Ibigay na natin yung uh, sukat. Mm-hmm. Okay, so yan po yung harvest natin, konti. Eh, paubos na rin talaga. Harvest naman tayo okra mga kalingap. May harvest tayo kahit konti. Yan, kasi konti na natin okra dito. Paubos na rin. Hmm. Wala nang ang dahon, no? Mm-hmm. Legit pa. Tigas na. Hindi na nababali.
Okay, yun na-harvest natin na okra. Pero pipilian pa natin para makuha natin yung pinaka magaganda na. So, good. Okay, pilian natin. Uh, mayari tayo ng ating uh, customer. Mga sobrang baliko, huwag na.
Kailan kaya dapat kaya?
Oo, okay lang. Sakto yan.
Oh.
Ganda, sakto-sakto.
Ha?
Sakto-sakto daanan.
Sakto na yan?
Oh, yan, ganyan, ganyan. Okay yan. Ito, konti lang naman. So, yun yung mga goods. So, ipa-plastic natin. Yeah. Ah, ito naman yung tayong uh, sitaw. Sinama na natin yung uh, tawag dito ay uh, ayan, binhi. Para mapatuyo at uh, tanim. Okay. So, sa gilid natin, o tampo, uh, tag-isang sili. Yun, nakapagkuhan na tayo. May pasama na natin yung ating gulay. Bali, umabot po ng uh, five point something kilos. Hindi ko alam kung sobra, basta five point six yata. Okay, so, so salamat, salamat. At nakakarbis tayo. Kahit paano mayroon pa rin. Doon ang ating sitaw. Oh, ito ang ganda oh. Ganda ng pagkatudling. So diyan tayo magtatanim sa gitna. Yan, yan, sa bunton-bunton na yan. Oh.
Pag-isipan pa natin kung anong tanim, kung uh, sitaw o gulay. After uh, siguro one week para makapagpahinga muna yung lupa. Okay na yan. Mapos na. Pahabol pa talaga ng isa. <laughs> Ay, ang ganda. Ganda ng tudling. Ay, pagkatapos nating uh, magdilig ng ilang araw, ito naman tayo, mag uh, didilig tayo ng uh, o apply tayo ng fertilizer. Nag-isang uh, takal lang ng sardines.